Matagumpay ang isinagawang Culmination Day ng ika sixty-sixth Founding Anniversary Celebration ng Barangay Poblacion Uno sa bayan ng Parang Maguindanao del Norte, kung saan pinangunahan mismo ni Honorable Pendaliday Philip B. Bida, punong barangay ng Poblacion Uno sa bayan ng Parang Maguindanao del Norte. Ang naturang selebrasyon ay may temang Bridging People's Diversity for Moral Governance, Highlighting the Exclusive Achievement and Inspiration for the Future nitong araw ng Sabado, Mayo eighteen, dos mil twenty-four. Ang naturang makulay na selebrasyon ay dinaluhan mismo ni B T A Member of Parliament Honorable Attorney Suharto M. Ambolodto, M N S A bilang guest speaker. Kasama din na dumalo ang kanyang may bahay. Dumating din sa naturang pagtitipon si Parang Maguindanao del Norte Vice Mayor Honorable Adnan Biruar. Kasama nito ang ilang mga sangguniang bayan members. Kasunod nito ay ang pagpresenta ng mga proyekto tulad ng pag-implementa at distribution ng Solar Street Lights, Incentives Award ng uh, Search for Modelong Barangay na nagkakahalaga ng isang milyong uh, piso galing sa M I L G BARMM, inaugurasyon ng bagong constructed Lupon Building, inaugurasyon din ng bagong renovated multipurpose building na magsiserve bilang Barangay Health Station na makikita sa Purok Talisaya. Sinundan naman ito ng cutting ribbon ng Pasalubong Center sa pagbibigay ng Barangay Kabuhayan Project. Pag-turnover ng ambulansya na galing naman sa Ministry of Health BARMM at ang panghuli ay ang turnover ng anim na mga selected Purok Centers. Nagpahayag din ng pasasalamat si Honorable Chairman Pendaliday Beda sa lahat ng dumalo, lalo na sa Armed Forces of the Philippines, mga miyembro ng P N P, mga B P A T S, lupong tagapamayapa, mga residente nito sa kanyang mga kagawad, sa mga miyembro ng Sangguniang Kabataan at mga opisyales ng iba't ibang purok. Anya, dahil sa patuloy na pagtitiwala at pagbibigay ng suporta sa kanyang pamumuno, ay ang lahat ng matatamasa ng Poblacion Uno ay para sa inyo dahil dito sa Uno, always be the best.